Ayan nga po guys, welcome back. Babalik po yung upload natin. Ito po ay mga bago-bagong video.
Bini.
July 9, 2024, update po.
25. 25 puhunan. Pang 30, 35.
Ano pala yung laruan na
Salamin.
display sa tindahan natin ngayon. So, sa mga viewers natin dyan,
Salamin, salamin, salamin. Ah.
tingnan nyo na lang po dito ang stock natin ito bago.
Ano? Ah, lahat ng picture nila.
Ito, available pa po yung stock.
Ilan ba sila? Hindi ko alam eh.
70, 20 ang laman. Beads po to ang tawag, DIY.
Sticker ba ito?
Bali dalawahan ang laman, pang 5 piso.
Hindi. Sticker yan.
Ano ba yung logo doon? Yung nasa box po.
Yung wala pa.
Meron na din mga
Yung mga bakla kasi nakakailang balik na. Yung mga solo ko sa Lomo card.
Tingnan mo nga yan.
Ayun, Lomo card wala pa.
Meron, Bini?
yung bagong beads, 150, 24 laman.
Baka meron ba?
Ah, ayun.
Ng 10 piso.
Yung ano, Lomo card ng Bini.
Magkano ako ito bebenta, ma'am?
Ayun po oh. Ay, wala na po dyan.
Wala na.
Eh, magkano ko ito bebenta?
Wow, pa ron. Baka mayroon.
35 daw bentahan nila eh.
Ito tayo sa kabila. Kuha tayo ng Bini.
Ano dyan?
Asan na yung bitbit?
Ayan po yung kasama natin.
Bubugo.
May Bini ka pa daw, kuya. Photo card. Ayun, meron.
Malaki.
Yung maliit lang. Dalhin ko na to ron. Yung Bini ng long card. Yung concert sa Luneta noong June. Ayan.
Yeah, kaya pala bumabalik dito eh.
Ito po.
Ah, ilan?
Dalawa.
Dalawa na daw.
Yung
80 yan, kanya.
80, magkano ko ito bebenta?
5 piso isa.
2.5.
Okay. Tapos, Sunplay.
Ayun, Sunplay din.
Yung isang sabi ni Bella Pick iba yung maliit daw na binili niya.
Ah, alkansya.
Parang bilog siya na maliliit.
Oo. Okay, oo.
Ito may mga iperdal na Kuromi, yung bagong labas ng gulo. Ayan, 130, 20 laman, double sided po siya.